Andito tayo uli sa Heritage Park. Kasama naman natin ngayon si Eric Quizon. Eric, sa muli nakikiramay kami sa iyo at sa buong Quizon family. At ang nakikiramay kami kasama yung buong bayan.
Thank you. Thank you, Ricky. Salamat.
Anyway, Eric,
At Ricky, gusto ko din magpasalamat sa lahat ng mga sinusulat mo at pasensya, minsan hindi ako nakaka-react sa mga ano.
no. Ang bait ng daddy mo sa akin.
Dahil alam ko, mahal ka nun. Mahal na mahal ka nun.
Eric, kinikwento ng staff ng GMA, day and night, nandito ka every single day. Wala kang tulog o how are you?
Ewan, <laughs> di ko alam. <laughs> I'm okay. I just always reassure myself na kaya mo yan, Eric, kaya mo yan. So, and which, nagagampanan ko naman, siguro lang talaga parang pagka yung time na nauupo ako, tapos biglang napapaisip ako, bigla na lang, tatayo na lang ako, anong gagawin ko ngayon? So, meron akong kailangan tapusin, meron akong kailangan kausapin. So, wala, siguro ano, parang naka-automatic mode. Parang button, isang pindot lang na gano'n na ano na ako, kumbaga, meron akong dapat gawin.
Chok, parang button.
Para, I'm trying to distract myself, parang gano'n, from thinking or from getting sad. Para lang ano, inaano ko muna, kumbaga tinatabi ko muna siya, nilalagay ko muna siya sa isang side.
I'm sure, Eric, na gumagaan yung loob mo pag nakita mo yung mga nakapila, libo-libong fans sa labas na gustong masilayan lang mas yung kabaong ni Dolphy, nakataban ng puso. Anong feeling mo pag nadadaanan mo sila na nakapila?
Alam mo, kaninang umaga, Ricky, no, na mga, umalis ako dito ng mga 5 o'clock in the morning. Umuwi lang ako sandali para nga magbihis. Sana makatulog ng konti, no? On the way out, nakasara pa yung gate ng Heritage. Nakita ko talaga outside ang haba na ng pila. 5 o'clock pa lang ng umaga, nandiyan na sila. Kaya sabi ko, my God, these people, they really went out of their way para to pay their respects to my dad and to see him for one last time. Parang ganon. Ang sana, kasi I'm sure the reason why they're here is because alam nila na pag makita nilang daddy ko, maski na nakahimlay siya doon or nakaratay siya, I'm sure mangingiti sila eh.
Maski for the first time.
Kasi yung dad ko nakangiti eh.
Oo, talaga. Oo nga daw, ano?
He's smiling.
Oo.
He's smiling. He's lying down there but he's smiling.
So, Eric, kanina lang isang tribute ang binigay ng GMA for your father. Ang daming nag-eulogy. Alin doon ang tumatak sa'yo?
Ang tumatak talaga sa akin is how they valued my dad as a co-worker. Kumbaga, parang he was one person kasi who was so passionate and so dedicated about his job. He was one person na talagang minahal niya yung trabaho niya. And I think, Ricky, yan din ang nakuha ko sa kanya, yung na-imbibe ko yun na parang dapat kasi mahalin mo yung trabaho mo. Dahil kapag hindi mo minahal yung trabaho mo, your work will not love you back eh. And I think that's the reason kung bakit na naging successful siya at naging si Dolphy siya. It's because minahal niya ng husto yung trabaho niya.
Eric, more than one month sa hospital si Dolphy at nakakausap mo. Nasunod lahat yung mga pinagbilin sa'yo. Ano yung mga pinagbilin sa'yo ni Dolphy na
Well, nung nasa ospital, wala naman siyang ipinagbilin sa akin nung nasa ospital. I think, ang nangyari talaga dyan is, when he was diagnosed 3 years ago, nagkaroon kami ng meeting eh. Kasi sinabihan si Zsa Zsa ng doktor na he had a condition, yung COPD. So sinabihan ako ni Zsa Zsa, "Eric, I think it's time that we talk to your father. Kailangan nating masabi sa kanya yung condition niya. Because hindi natin pwedeng hindi pa alam sa kanya eh." I think alam ng daddy ko yung kalagayan niya or yung kondisyon niya. Kaya lang, wala talagang nagsabi sa kanya na ito yung sakit mo.
Gano'n? Kailan lang niya nalaman na gano'n yung sakit niya?
Nalaman niya yun about 3 years ago. So ang ginawa ko, pinatawag ko lahat yung mga kapatid ko, lahat ng mga kapatid ko nandito, miniting namin yung daddy ko. So ang pagpasok na pagpasok ng daddy ko, ang sinabi niya sa amin, "Ano bang problema? Parang may problema, ah."
<laughs> Wala siyang idea kung ano pag-meetingan.
Wala siyang idea kung ano yung pag-uusapan namin. And then, sinabi na namin sa kanya. So, in a way, ang maganda lang kasi doon is parang na-prepare kami of what was going to happen. So, maski din naman siya, in a way, na-prepare siya. But my father wanted to live his life eh. Kaya, nung sinasabi namin sa kanya na, "Dad, so siguro wag ka na muna magtrabaho, sa bahay ka na lang, alagaan natin yung ano, para humaba yung buhay mo." Sabi niya, "Eh kung gagawin niyo sa akin, kung pahihintuin niyo ako sa trabaho, para niyo na rin pinatay ako."
So gusto niya tuloy-tuloy, ano?
He wants to work. Sabi niya, "Buhay ko to, huwag niyo tanggalin sa akin to. Dahil pag tinanggal niyo sa akin ng trabaho ko, wala na, I don't think I can live na mabubuhay ako na sa bahay lang, kumakain, nanood ng TV, nakakulong. Ano yan, parang preso daw siya. So ayaw niya ng ganun.
Ayaw niya gano'n.
So he still persisted. Sabi niya, "Magtatrabaho ako." And then, yung mga ganun, yung mga time na nagkakausap kami, alam na nga namin yung kalagayan niya. Yun, parang bumalik yung, kinausap niya ako, sinabi niya sa akin, "Eric, it's time." Sabi niya gano'n na Pag-usapan na natin yung gusto mo mangyari noon. Sige, maghanap ka na ng mga lawyers. Ayusin na natin kasi ayokong later on eh, magkakagulo kayo. So, naayos naman yung gusto niya. Kinausap ko yung mga lawyers. I made sure na magiging pantay-pantay lahat, walang maagrabyado. At dahil yun din naman talaga ang kagustuhan niya.
At natupad naman. Eric, alam kong sa dami ng interviews mo kay Shasha, members of the family, napasalamatan yun ang daming tao. Baka may gusto ka pang pasalamatan uli o sabihin doon sa mga libo-libong nakikiramay sa inyo, nakikidalamati sa inyo.
Eh, gusto kong pasalamatan si Mr. Manny Pangilinan at ang ABC5. I'm sorry, I'm doing this with the GMA.
Birthday niya ngayon. Birthday niya ngayon.
And yes, Boss Manny, happy birthday. It's his birthday today. At ang maganda lang dito, imbis na siya ang regaluhan o bigyan natin, siya ang nagbigay sa pamilya namin. He took care of my dad's hospital bills, hospitalization in Makati Medical Center. At ang buong pamilya namin nagpapasalamat sa iyo.
Eric, thank you so much. And again, accept our condolence.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much. Back to the studio.
Paalam na kahapon.